Today ay papasukin natin ang isang kagubatan na pagmamayari ng mga pari.
Lagyan natin dito.
Leave me alone.
Wow!
Sa gitna ng bayan ng Oriental Mindoro ay may isang kagubatan na matagal nang abandonado at tinatawag nila itong gubat ng mga pari. Ang gubat na ito ay pagmamay-ari ng mga pari at mula nang sila ay pumanaw, napabayaan na at halos hindi na ito napapasok ng mga tao. At ayon sa mga kwento-kwento ay may isang bahay sa loob nito at dito ay may namatay na isang madre. Sa aming pagpasok sa loob ng gubat ay nakilala namin si Kuya Ruel.
So guys, maswerte tayo kasi sinamahan tayo ni Kuya Ruel. Medyo kabisado niya yung lugar at alam niya kung saan yung pasikot-sikot dito sa kagubatan. Kasi sabi nung nangangalaga daw dito ay merong di umano na manliligaw. So baka tayo ay hindi makalabas.
Normal lang ang aming paglalakad at wala kaming nararamdaman na kahit anong panganib. Pero nagulat kami nang magsimula na magkwento si Kuya Ruel.
Papasukin natin haunted house.
Meron dong ano? Merong bahay dyan? Ah, sige.
Nagulat ako sa sinabi ni Kuya Ruel na meron palang isang haunted house sa gitna ng kagubatan at mas lalo akong kinilabutan sa iba pa niyang kwento.
Anong bahay yung kuya?
Yung bahay na dating tirahan ng mga madre dito sa madre, oo, ng mga dating tumira dito.
Bahay ng mga madre. So ngayon, matagal na siyang ano?
Tagal na siyang walang tao.
Ah.
Para na siyang ano, haunted house.
Oh.
Kung titingnan mo, basta nakakatakot, pero may manlalabas kasi doon.
Meron talaga? Oo. Anong ano? Kwento mo naman kuya.
Something na ano, kasi ako dyan, may alaga akong kambing.
Oo.
Diyan sa loob ng aking bahay na yan. Araw-araw ako dito, tuwing hapon, dito ako.
Oo.
May nagpaparamdam dyan na minsan umiiyak, lalakad, meron dyan.
Oh?
Kaya kayo natatakot, parang matatakot ka sa sarili mo na isipin mo yung ganun.
Ano yung kahit hindi gabi, naririnig mo?
Pag napagtripan ka nila na gusto ka nilang aliwin, parang biruin sa akin, mararamdaman mo.
Oo. Umiiyak na ano, bata? Oo.
Bata, minsan babae, na ganun.
Oh.
Minsan, dami na akong naranasan dito sa loob. Kaya sinasabi nila na marami dito manliligaw. Meron talaga. Kasi no, minsan dito na may nawala isang tao, hinanap namin.
Oh.
Hindi niya makita yung labasan. Alas 12, inabot na kami ng alas 12 ng gabi, alas 7 siya pumasok.
Ay putik.
Alas 12 na kami ng gabi lumabas eh.
Pero maliit lang naman to eh. Parang 6 na ektarya lang to.
Oo.
Lawak.
Pero kasi nga gubat, masukal, hindi mo kabisado yung daan, talagang maliligaw ka talaga.
So,
Tapos sinamahan pa ng mga ganong mga manliligaw. So guys, narinig nyo, sabi ni Kuya Ruel, meron daw nagpaparamdam talaga. So depende na lang kung mapagtripan ka. So ngayon malalaman natin, tingnan natin kung magpaparamdam ba sila sa atin o magpapakita o magbibigay ng konting sign na nandun sila. So wala naman tayong balak gambalain eh.
Nagpatuloy kami sa aming paglalakad at habang kami ay naglalakbay dito sa gitna ng kagubatan ay hindi namin maiwasan na makaramdam ng konting kaba dahil hindi namin alam kung ano ba ang haharapin namin panganib dito sa haunted house na tinirhan ng mga madre na pinaniniwalaan na meron pa rin mga kaluluwang ligaw na gumagala sa bahay na ito.
Pero yung umiiyak na yun talaga, narinig mo talaga yun.
ito na yun. Kasi hindi naman nga ako naniniwala sa ganyan na kasi nga naman ako, magka-relihiyoso din naman akong tao, Iglesia ni Cristo, hindi naniniwala.
Oo. Oo.
Hindi ko na lang sila pinapansin.
Pero narinig mo talaga ha?
Narinig ko talaga.
Nang marating namin ang bahay na sinasabi ni Kuya Ruel ay nagulat ako sa kanyang ipinakita. Isang malaking puno na katunayan na hindi lang kaluluwa ang nakatira sa lugar na ito, kung hindi meron ding mga engkanto.
Meron na marami nang gustong pumutol niyan, eh. Walang nagtagumpay.
Oo.
Kasi nga, yung mangyan mismo na pumutol niyan, namatay din.
Ganun.
Meron kasing bagay na mahirap ipaliwanag, pero yung nangyayari.
Ang punong ito ay halos katabi ng bahay na sinasabi ni Kuya Ruel, kung saan dito niya narinig ang pag-iyak ng isang bata at pag-iyak ng isang babae.
So guys, ito yung bahay na sinasabi ni Kuya Ruel na kung saan dito niya narinig na umiyak ang isang bata at isang babae nung minsan siya ay pumunta rito ng madilim. So, hindi natin alam kung magpaparamdam siya sa atin, pero tingnan din natin.
Wala na kaming sinayang na oras at agad naming pinasok ang loob ng bahay. At sa pagpasok namin ay nakaramdam ako ng kilabot sa aking mga nakita.
So guys, tara, pasukin natin itong bahay. Bahay to ng mga madre ng unang panahon. So ngayon, ano na siya ngayon? Kulungan na lang ng kambing. Oo. Wala na, sirang-sira na talaga. Inaanay na siya. Maliit lang naman siya totally, no? Kaso nga lang, di nasa gitna siya talaga ng kagubatan. Ito lang yung nag-iisang bahay dito, bukod doon.
Dalawa sila.
Madami kwarto, no? Ilang kwarto rin pala to. So nung narinig niyo yung sigaw, nung naiyak, nasa
Hindi, sa labas.
sa labas ka lang, doon mo narinig sa loob.
Loob.
Ito talaga, marami nang may namatay dito dati.
Ah, meron?
Kaya, oo, nung unang tumira dito, mayroong namatay dito na madre.
Ah, madre.
Oo, madre. Bata pa.
Matagal na panahon yun.
Matagal pa noon, bata pa ako noon. Parang halos binata pa ako noon. Sa ano lang siguro, mga 14 years old lang ako noon.
Dito siya namatay sa bahay na to.
Dito.
Grabe.
Kaya marami dito. Ito kung tutuusin mo, naku. Ito.
Napakaliit lang kung tutusin, pero kung talagang may history na may namatay, eh ibig sabihin talagang hindi posible na meron pa rin dito nakatira.
Sa pagkakataong ito ay sinubukan naming kausapin ang entity na naninirahan sa bahay na ito.
So guys, susubukan natin kung sasagot siya dito sa ating application na ginagamit, yung Ghost Tube. So kung makakausap natin siya dito, try natin. Mataas yung electromagnetic niya. So try natin kausapin. Hello? Nandito po ba kayo ngayon? Pwede po ba namin kayong makausap? Pwede niyong gamitin yung aming cellphone app para makapagsalita ka at marinig ka namin.
Nung umpisa ay wala kaming narinig na sagot, pero habang nagkukwento si Kuya Ruel ay meron siyang sinabi sa amin.
Naulan-ulan nun eh. Nung pumunta ako kasi nga may alaga akong kambing dito, chinecheck ko pag ano, pag mga gabi alanganin pagdating ko sa trabaho. Eh medyo may inom, <laughs> lumakas yung loob, kahit mag-isa. Eh nung nakarinig na dito may umiyak, takbo din palabas. Tangal din yung alak eh.
Ano yung sabay mo narinig yung bata?
Una, bata. Bata umiiyak. Sabi ko, ang isip ko doon, kasi malapit nga doon tayo. Lakad ako dito. Tapos dito ko siya parang naririnig sa loob.
Nagulat kami sa aming narinig na tila ba nagpapaalam agad siya sa amin at ayaw niya kaming makausap.
Hindi kaya sa labas lang. Dito mo narinig sa loob.
Hindi naman sila oo.
Nasa labas ka.
May time na kasi silang ganun. Yogi. Wait, wait.
Hello? Babae ka ba o lalaki?
Sa aming patuloy na pagtatanong ay ito ang aming natanggap na sagot mula sa entity na naninirahan sa bahay na ito.
Are you male or female?
Why are you here?
We just want to know, nandito pa ba kayo? Hello? Pwede bang malaman ang pangalan mo?
Pagkatapos naming marinig ang isang tanong kung bakit kami naroon sa lugar na yon, hindi na siya sumagot sa aming mga katanungan.
Natanong tayo, ba't tayo nandito?
May siya.
Wala kaming balak manggambala. Gusto lang namin makausap kung bakit nandito ka pa rin sa bahay na ito.
Stupid. Tinanong niya tayo why we are here.
At dahil wala na kaming nakuwang sagot sa loob ng bahay, ay minabuti namin na lumabas at doon namin sinubukan na kausapin muli ang kaluluwa na sumagot sa amin. At sa pagkakataong ito, dito na kami nakaramdam ng panganib.
Taas ng magnetic dito. Try natin, baka nandito siya. Oh, yung green oh. Nakalada. Oh, tumaas yan. Kung konti lang yan kanina eh. Hello, nandito ka pa rin ba? Are you here? Are you still here? Biglang tumaas yung electromagnetic.
Gumagala yan, sir.
Grabe.
Habang kami ay naghihintay ng sagot sa labas ng bahay, ay merong isang nakakakilabot na kwento at pangyayari na naganap dito sa lugar na ito na sinabi sa amin ni Kuya Ruel.
Nangyan sila. Siyempre, pag sinabi natin, usapan katutubo, talagang mga matitibay yan sa ano. Oo. Pero nung sila ako sinubukan eh, wala eh. Yung isa nga nila, si matandang, si Kahos eh, matandang mangyan yun, maliit lang. Matapang yun. Natulog siya dyan sa bahay nila. Yan, gabi. Tulog siya mag-isa. Nang siya nagising, nandito na sa puno eh, ng kahoy. Oh, o sino bumuhat sa kanya? Di ba ba't siya ilalagay dito sa puno ng kahoy na to? Ganon story ano, true story nangyari yung dito sa kanila. Kahit yung mga caretaker dito nung una ako makakabalik dito.
Ano yung gabi nangyari?
Yung gabi yung nangyari sa kanila. Kasi nga wala rin, hindi natin, mahirap paniwala, pero nangyayari. Nangyayari. Kasi ako hindi ako naniniwala sa ganyan na sabi ko, lumaki lang ako dito sa hindi naman ako nakakita ng multo. No, basta nakaramdam na ako doon na umiiyak siya. Siyempre, lalakad dito, takot ako eh, mag-isa lang ako dito. Labas ako. Ayaw ko na, kaya pag napagtripan ka dito, pumasok ka sa lugar na to, inabot ka ng dilim, kailangan, dito ka dadaan, huwag ka nang dadaan pabalik doon. Kasi hindi ka na makalabas pag doon naman. Sa dati mo dinaanan. Sa dati mo dinaanan.
Sinubukan ulit namin na kausapin ang kaluluwa na naninirahan sa bahay na ito. Pero nangilabot kami sa sagot na aming natanggap.
Babae ka ba o lalaki? Are you male or female?
Dito na nagsimulang tumayo ang aming mga balahibo dahil sa aming narinig na sagot mula sa kaluluwang naninirahan sa bahay na ito.
Lagyan natin dito.
Leave me alone.
Wow!
Leave me alone.
Wow!
Isa lang ang ibig sabihin nito. Gusto na niya kaming umalis at ayaw niyang pagambala sa kanyang pananahimik. Kaya nagpasya kami na umalis na lamang dahil baka kung ano pa ang mangyaring kapahamakan sa aming lahat dito sa bahay na ito.
Alis na kami. At hindi ka namin gustong gambalain.
Pasensya na po.
Pasensya na po. Guys, actually ang plano lang namin is i-explore lang namin yung gubat. Pero hindi namin alam na ito palang gubat na ito ay merong history at merong kababalaghan din nangyayari dun sa bahay ng madre nung unang panahon. So naramdaman namin siya, nakipag-usap, pero ayaw niya talaga magsalita. Ang sinasabi niya lang is umalis na kami. We are stupid at kailangan, bakit daw kami nandun? Kailangan namin umalis. Iwanan na lang daw namin siya doon sa lugar na tinitirhan niya.
Dahil sa pangamba para sa aming kaligtasan ay tuluyan na naming nilisan ang kagubatan. Kung ano man ang aming narinig sa aming pakikipag-usap sa kaluluwang nakatira sa bahay na abandonado sa gitna ng kagubatan, isa lang ang mensahe na nakuha namin. Gusto niya ng katahimikan at ayaw niyang magambala.
Leave me alone. Wow!